Maayong buntag mga pamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Ito pong nakalipas na buwan, ang mga lumad na high school scholar sa aming paaralan ay dumaan sa isang reapplication process. Doon po sa gusto pong makatanggap muli ng tulong sa kanilang pag-aral ay kinailangang sumagot sa isang porma na inusisa hindi lamang po ang kagustuhan nilang magpatuloy, kundi ang kanilang performance sa nakalipas na school year. Nag-aral ba sila ng maayos? Nagpakabuti ba sila? Lumago ba sila ng tunay? May ilang po mga scholars ang nakipag-usap sa akin habang sinasagot nila ang porma. Pakiwari po nila, wala silang ipinagbago, walang pagtubo na naganap. Pinalalahanan ko po sila na tignang mabuti ang kanilang pinagdaanan. Unti-unti, nakita nila kung paano na kahit papaano may mabuti naman palang pagbabago silang makikita. Naging mas madasalin ang iba, naging palabasa, naging palakaibigan pa. Bagamat maliliit lang na pagbabago, sapat na parang masabi natin may potensyal pa para lumago sila sa susunod na taon. Marahil ganun din ang simulang karanasan ng pagbabagong buhay ng karamihan sa atin. Matumal, mabagal, hindi kapansin-pansin. Kay bilis nating panghinaan ng loob, kay daling mawala ng pag-asang mababago at mapapabuti pa ang ating sarili. Relax lang mga kapamilya. Hayaan lang nating maging bukas ang ating puso't diwa sa kilos ng ating Panginoon. Sa ating unti-unting pag-usad, ang Espiritu Santo ang magbibigay ng katiyakan na nasa tamang direksyon ang ating pinatutunguhan. Hindi man ganoong kabilis natatamo ang pagbabagong inaasam-asam, alam naman natin na tayo di niya pinababayaan. Sa bawat hakbang patungo sa kabutihan, naririyan ang Diyos upang tayo ay samahan at gabayan. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang huwag sasayangin ang araw dahil every morning is a blessing.